So ayan, good morning mga tol. May bagong araw, may bagong vlog. Bali palusong tayo sa main farm. Pero bibili muna tayo ng uh, semento. Bili muna tayo ng semento para doon sa uh, mga uh, construction doon sa main farm. Para pagka medyo maluwag tayo, makakagawa tayo ng mga poste. Magkano po yung semento nyo?
one ninety pa oh.
one ninety.
Oo, one ninety.
Pabili po akong sampo.
Ilan?
Sampo.
Sampo? Sampo. Doon na lang sa kabila para malapit.
Hmm. Ate, magkano po yung P V C nyong Dimedia?
Ah, seventy po.
seventy po ang isa. Patotal nga po ate nung ano. one nine.
Ilan po?
Sampo. Cement.
Panghulog na to aray.
one nine.
Tsaka ano pa po?
Tsaka apat na dimedyang
Tara lang, pa-check. May, kuya, may apat pa yung blue natin na ano, P V C.
Apat. Tatlo na lang. Apat. Ah, apat.
kasi
Apat?
Oh.
apat po.
Apat.
Sakto.
Ano pa po?
Yun lang po.
two one eighty po.
two one eighty.
Please.
Sumama si Boss Denden. Nagngangaba. Gusto daw niya pumunta sa farm. <laughs> Ayan, bali pinamili natin two one eighty. Sampung semento, tapos apat na P V C kulay blue. Di media.
Hmm. So ayan, bababa muna yung lima. Hindi kaya. Hindi kaya ng gulong.
Mahina yung hangin.
Malambot.
Hangin na natin din. Bukas na ba rin eh?
Babalikan na lang natin kay Makmak. Ayun, papahangin ko muna. Mabombahan. Pero babalikan na lang din natin yung lima.
Ito lang siya.
Babalikan ko pa yung ano, P V C. Dadalhin na natin P V C. Ay, siya, sakay na raw.
Ay,
Pinilit na.
tanggalin mo sa unahan. No?
Ha?
Bagay ay siguro.
Tanggalin to?
Sa likod na lang po yung iba. Yung tatlo.
Dalawa.
Yung tatlo.
Kaya,
Para medyo may timbang sa likod.
dito sa likod dalawa.
So ayan, at susunduin lang natin si Makmak. At may dalang tubig. Siguro yung kulong-kulong niya eh, ginamit ng kapatid, baka nagtinda. At may nagtatanong din po kung uh, ano daw ba yung tinda ni Makmak. Ang tinda po ni Makmak yung binusa o yung balitog. Saka mani. Tapos nagtitinda rin ng mga buko, mga takal-takal na buko. Ayun. Ganun po ang hanap buhay ni Makmak. So nasama siya sa construction dito sa Lane Farm. Kaya yun, nagtuloy-tuloy din siya. Nahikayat din na magano, mag bukid. So siguro wala naman din masyadong, wala naman din daw masyadong ano sa pagbabalitog, sa pagtitinda. Kaya ganun sumama sa bukid yan. So si Makmak po ay anak po ng ate namin. Kaya pamangkin po namin. Meron palang hakutin. Yan, nakakarga na rin natin yung sampu. Malambot lang yung ano natin, gulong natin.
May bitbit kasi tubig si Makmak kaya nasa kanya kasi yung galon. <laughs> Kaya nagpapasundo. Bali, gagaya kami ni Makmak pang ano, mag-spray muna kami. Sitaw. Bago namin tapusin niya sa buho. Mga isang daan na lang yun eh, Mak. Wala na na eh.
Mm.
Sakit sa balakang.
Kumakain kaya si Makmak ito?
Ay, hindi kumakain si Makmak niyan.
Mga ano?
Ha? Sitaw.
Kumakain na rin eh.
Kumakain si sitaw si Kuya.
Oh, si mata isa pa ni Dindin. Kumakain si Dindin.
Hindi, hindi kumakain ng ano yan eh. Sitaw eh.
Pampalakas nga daw ng katawan.
Pampalakas ng katawan eh, Din.
Kumain ako ng gulay.
Ah.
Kumain ako ng gulay.
Kumain ka ng gulay.
Wala lakas ng katawan.
Para lumakas katawan mo.
Ba, syempre. Kailangan niya kumain ng gulay para malakas katawan niya. Ba.
Hindi naman natin nakabukas eh.
Nakabukas eh. On.
Kaya pa rin pa. May gasolina pa?
Wala.
Ha?
Eh kahit sandaan sa atin natin. <laughs>
Ah, may gasolina pa to?
Meron din, meron sa ano.
Saan?
Sa dito sa may gilid dito. Malabo pa ang tubig. Yan, palilinawin lang muna natin ng tubig bago tayo magkarga. Malabo pa. So ayan, dito na lang kami maglalagay ng ano, ng uh, tawag power spray. May pandugsong naman tayo dito sa hose. twenty meters ata yun. Dudugsungan na lang natin itong hose na pang spray natin.
So ayun, at uh, nadugsong na natin yung uh, hose. Kain muna kami bago kami mag-spray. So nakagayak na rin lahat. Lalagyan na lang ng ano, ah, gamot yun, tapos ready na. Mak, hindi ka marunong magayang kumain.
Tapos na ako kumain.
Ah, tapos na.
Yung sinasabi ko, kakain ako pero gutom pa rin.
Magulay ka na nga lang.
Sino ba?
Diyan din, busog pa eh. Ayaw, ayaw kumain.
Kakain na mamaya, manghingi pagkain ko.
Hindi, puro gulay si Dende. Mga Dens. Kumain ka ng gulay, Den.
Anong ginagawa niyo?
Siyempre.
Oh.
Ikaw.
Ano na ihalo niyo?
Ah, video.
Yung jet, yung panjet.
Meron nga.
Na?
Meron.
Yun nga lang, saka yung Agrowell na. Wala namang uula.
Ayan, tinitimplahan na ni Makmak ng gamot.
Ito ang pinagta pinagbabawal na teknik.
<laughs> Ayan na po.
Arimbulasya, Bombalakya, <laughs> Bokya. <laughs>
Umikos-mikos na niya yan. Oh.
Gumagawa tayo guys ng halaya para oo.
Halaya.
Titingnan natin ang sukat ng tubig.
Hinalo-halo lang. At magsisimula na rin kami. Kaya rin na po kami mag, ano, mag-agahan. Para may laman ng tiyan bago mag-spray. Mahirap pala laman ng tiyan pagka nag-spray.
Ayan na. Oh, puti-puti na.
Masasampa natin to.
Wait lang.
Ayan, at uh, bali nakatapos na kami nag-spray ng sitaw ni Makmak.
Oh.
Papahinga lang kami konti at uh, yung buho naman na naiwan kahapon na hindi natapos, tatapusin naman namin ni Makmak. Hindi ko rin napakita kahapon. Ha? Mainit. Nangalahati yung ano, Mak?
Hmm?
Nangalahati?
Hindi.
Nasa dalawa, dalawang drum na, malaki, malaki laman nun eh.
Oh.
Siguro, kaya naman nun, dire-diretso, walang patid-patid na isang drum, tapos kakarga.
Sabi ni Lia. Sabi ni Lia main daw.
Isang drum ulit, yun, diretso na.
Sabi ni Aliyah.
Wala nang patid kaya dire-diretso na ang pag-spray. Mainit lang, mainit. Ayan, at uh, tatapusin na namin ni Makmak yung ano doon. Bago kami lumipat dito sa sitaw. Wala yan. Sandali na lang namin ni Makmak yun. At uh, makakapag grass cutter na rin tayo sa sitaw.
Nakaready na kayo?
<laughs> So ayan yung natapos namin kahapon. Hindi ko napakita kahapon pala. Ayan, nakarating na kami dito. Ito na lang konti na to.
Ayan, at uh, natapos na namin yung mga dulo na yan, pati dito. Tapos na yung pagkakabit natin ng mga buho. So si pareng Carlo na magkukuha niyan. Uh, mag-aalambre. Tinatayo na lang namin yung mga nabuwal kahapon. Dahil merong ilan na nakabuwal. Para pagka nagkabit si pareng Carlo, dire-diretso. Pwede na tayo mag-grass cutter. Makakuha na yung lupa. Uh, tuyo na yung lupa. Pabor din kahapon dahil naulan. Hindi na tayo magpapatubig. Medyo may lakas din yung ulan kahapon. Yung mga nabubuwal na to. Hindi na apakan yung kuha nito. Yung lupa nung ibaon. Yan. Tinatayo na namin ni Makmak. Okay, start tayo mag uh, grass cutter dito sa may dulo.
So ayan, at uh, magkakarga lang tayo ng gas. Tapos tayo isa. Init. Mapali. Yan, pakulimlim lang.
Ayan, at uh, balik tayo ulit. Grass cutter. Pakatindi ng init kanina. Kaya sumilong muna tayo. Grass cutter, grass cutter ko na rin yung ano, yung labas. Ah, malinis na. Yan. Tapos ito, itong tatlong dais na yan, ayan, naka-grass cutter na yung mga dulo niyan. So maiikli na lang yan, itong tatlo. Naka-grass cutter na natin. Hanggang dito. Ayan, nakadamo na yung dulo nun. Wala na ulit. Ayan, at uh, silong tayo. Umuulan. Mahirap pagka naka-grass cutter ka tsaka ka mauulan. Malinis na to. Uga na. Kanina mainit, ngayon nilalamig.
Go, takbo!
Basa sa bahay ko sobra namin.
Lahat ng dala kong damit basa eh.
Dapat
Alay ko na.
Na?
dapat may dala ka sa
Oo. Tatlo nga yung damit ko eh. Palit-palit. Basa lahat eh.
Sabi ng papa mo, ano daw yung damit mo?
Yan, umuulan na.
Kay Sapra mo.
Hindi na tayo makakapag-grass cutter.
Sabi mo.
Ah.
Oh!
Linaw naman tayo ngayon.
Kailan palamig?
Kanina, tayo.
Kailan palamig tsaka umulan?
Oo. <laughs>
<laughs> Kailan kasara mo mag-grass cutter eh?
Tama, baka malaglag ka.
Ayan, ayaw nang huminto ng ulan. Libre tubig! <laughs> Ah, libre na sa tubig.
Tagal yan. Tagal ako na lang.
Matagal yan. Tagal pagaganyan, matagal.
Oo.
Ayun, kadilim dun, oh.
Yung walang hangin na ganyan.
Hmm. Dun, madilim dun. Ayan, hindi namin alam kung ano oras na makakauwi nito.
Madalas.
Walang balak huminto. <laughs> Walang balak huminto yung ulan.
Bantay.
Ah, kadulas ng daan. Hatid ko lang si Makmak.
Eh, ganyan na dali.
Oh? Paano pa kaya pagka single yan?
Eh, hindi na makaahon din yung motor.
Mi slide.
<laughs>
Mi slide. Oh?
Ha?
Mi slide, oh? <laughs> Oh, hulog tayo.
Ay, malalaglag tayo din.
<laughs> Naku po.
Tingnan mo.
Ay, kadulas. Grabe dulas.
Ha?
Ayun, nakatagilid yung manubela ya. <laughs> Oh?
<laughs>
<laughs> Oh, ay.
Hanggang pamaya-maya, hanggang nakalabas ka, ganyan lang yung takbo.
Oo, oh, ganyan lang takbo niyan.
<laughs> Tingnan mo din yung gulong din, oh, chocolate.
So ayan, at uh, tayo magpapaalam na rin. At uh, tayo pa uwi na rin eh. Ayan, at uh, muli po maraming maraming salamat sa walang sawa suporta at panonood. Hey! <laughs> Kita-kita muli tayo next vlog. Ingat mo lahat. At uh, God bless you. Bye!